Malaking tulong para kay Nanay Agapita Ombao ng Sitio Lagaan, Barangay Banawan, Pio Duran, Albay, ang sampung kilong bigas na handog ng Ako Bicol Party-list sa mga katulad niyang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Kwento niya, tanging pagtitinda lamang ng isda kinukuha nilang mag-asawa ang gastusin nila sa pang-araw-araw. Pinagkakasya lamang daw nila ito, kaya naman malaking kaluwagan na ang tulong na ito ng partido.
Ngayon po, kami pong mga nagtirinda man sira, dai man kami basta-basta nakaka kwenta wala man sira. Tapos po kung ano po, sa tulay mi, dakula po talagang problema mi kan nawaran kami pong tulay. Dahil po siguro sa mga ano baga, na siguro naaraman ninda ang sitwasyon mi digdi sa Lagaan. Kaya natabangan man po kami. Pasalamat po kami ta natabangan man po kaming dakulaon nun talagang pasalamat mi. Ta maski pero papaano natatabangan po kami ning tabang, natawan kaming tabang ninda.
Tulad niya, nagpapasalamat din sa Ako Bicol ang sesenta y siyete anyos na si Tatay Chito Figueroa mula sa Purok Mangga, parehong barangay, sa natanggap na rice assistance mula sa A K B.
Ah, sa kuya po, dakulang salamat dahil masi areo kami di sa Pio Duran, inabot kami ng ako, Ako Bicol. Kaya dakulang tabang po. Salamat sa inda.
Ayon kay Kapitan Alberto Lomangaya, sa kabuuan isang libo at limampu't limang pamilya ang nakatanggap ng bigas mula sa kabutihang loob ng Ako Bicol.
Ngunyan, ma'am, dakulaon po ining bagay na itatao kan Ako Bicol. Lalong-lalo na po sa sakuyang sityo. Saro pa, sa, sa treinta y tres na barangay, walong, walong coastal barangay na barangay ang anion sa Pio Duran, dakulaon pong unra sa sakuyang, sa sakuya, sa sakuyang barangay, na sa sakuyang barangay ay napiling matawan ng ayuda.
Personal din na dumalo sa rice distribution ng partido si Vice Governor Diday Co. Aniya, katuwang ang partido, patuloy ang kanilang pagsisikap na makapaghatid ng tulong lalo na sa mahihirap na Albayano.
Actually, di ko na mabilang, ano, how long na ang Ako Bicol Party-list sa lado kang pagserbisyo. Um, nailing man nindo, pag may bagyo, sakuna, kung anong klaseng sakuna, pagtuga ki bulkan, pag-uran-uran, at kung ano-ano pa, pagbaha, pirming nanginginutan ang Ako Bicol Party-list. Ang, ang main trabaho po kang Vice Governor is legislation, ano? So number one, sabi ko na po na yaon ang sakuya po, makakaasa kamo na pag maray po ang um, plano para sa Albay, ang, ang Sangguniang Panlalawigan of Albay, headed by me, Um, na isi-screen ta po ini kung ano ang ikakarahay para sa Albay nata, taman po, dai ipagpasar. Pandua, maski po legislation ako, makakaasa kamo na kung anong pwede kong maagad na tabang sa national, sa mga agencies uh, sa national po, gigibuhon ko po iyan, maski bako po parte kang legislation dahil daabo ko man po sayangon ang mga sakuyang naitanom na relationship sa mga secretaries at sa mga bossing sa different agencies. Yaon po ako dyan. Um, dahil aram ko na ang number one mabenepisyo, Albayano, so abo ko po iniipagkait sa indo.
Layunin naman ng rice distribution na mabawasan ang bigat na pinapasan ng mga Bicolanong sinubok ang katatagan ng sunod-sunod na kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.